Sustainable Livelihood Program po ay ang nananatiling pangunahing programa ng DSWD sa pagpapabuti at pagpapalakas ng kakayahan, kaalaman at karunungan ng mga mamahirap, vulnerable at marginalized na mga household at komunidad na naglalayong mapabuti ang kalagayan nila sa pamamagitan ng pagbibigay at pag-abot ng assets upang magkaroon at mapanatili nilang lumago at matatag ang kanilang kabuhayan.
Ako po si Evelyn Ortega, na taga Banading, Malinao, Albay. Naimbitaran po ako digdi sa SLP kan Malinao na magtinda man po kaini sakuyang product na magayon na naka-entra ako digdi dahil nadingkod po ako kan maubos sakuyang tinda. Salamat po.
Ako po si Marian Canyotal from Pawa, Malinao, Albay po. Ako po ay naimbitaran sa Kadiwa ng Pangulo bilang saro po sa miyembro ng SLP. Ang SLP po ay dakulaon na tabang para sakuya. Kumbaga, saro po sa paagi na kung paano mabistado ang sakuyang produkto. And then, kumbaga, nagkagiya po ako kung paano po magkaigwa ki idea, kung paano madagdagan ang sakuyang experience bilang negosyo. Saro po sa giraray, dakulaon pong pasalamat sa bilog na DSWD and then SLP.
Itao sa gabos na Sa gabos na banwaan, sa gabos.
DSWD, katuwang ang mga kapos palad.